Okay mga boss, pasok na naman po tayo sa trabaho. Ang duty ko po ngayon ay three P M to eleven P M. Time check po tayo, alauna pa lang po. Kaya mahaba-haba pa pong oras para sa ating biyahe. Hindi kailangang magmadali. Okay mga boss, alis na tayo. Dito tayo dadaan sa Provincial Road West, Sablayan Agnipa, Tibayan. Hmm, magulo yung aso namin. Tinatahol. Hmm. May tao pala. May tao na dumaan. Okay, na tayo.
Two hours later.
Nyor, Nyor. Nagbiyahe si Brad John? Nag nagbiyahe si Brad John? Ay, ito na? Sino din tayo sa Sablayan? Ha? Ayan eh. Nan, anong oras ka matukad? Patukad ka na? Makan ko ko, paday ko tako bugas. Yung kanong buyan ko lang resibo.
Isang sako po nito.
One two seven ay one thousand seven.
Isang sako po. Pa, pagihan ko lang po sa tricycle.
Apo, eh ano, ay ito ma'am, pangayo ka resibo, ito mo sa driver, ito ano.
Opo.
Pangayo ka Ate Beth. Nasa loob.
fifty, forty.
Ate Beth, isang sakong sunrise kay Kuya. Mangayo ko na siya resibo.
Pangayo na lang po ako, ma'am Resibo, kay paagihan ko lang po.
Ah, sige. Twenty-one. Kuya. One thousand seventy. One thousand seven. Yes, two thousand. Nine thirty. Nine thirty. One thirty, seven, nine, five, six, seven, eight, nine, ten.
Mano? Ang resibo. Kay Auntie Susing? Sa sako. Pila? Five kilos lang. Salamat din, ma'am.